Oy, ikaw. Good morning. Kagigising mo rin ba na tulad ko? Anong oras na? 7:30 na ng umaga. Siyempre, habit natin, pagkagising, scroll-scroll muna tayo, engage, engage. Pero napag-isip-isip ko, dapat pala, unahin muna yung sarili natin. Dapat pala, magtrabaho muna tayo. Dapat pala, mag-upload muna tayo. Para, pag scroll natin sa iba, pag engage natin sa iba, mababalikan din nila tayo. Yun ang importante pala. Unahin muna natin yung sarili natin, isunod natin sila para pag nag-engage tayo sa kanila, mababalikan din nila tayo. So it will give and take para sa ating mga vlogger. Kinakailangan umaga pa lang mag-isip na tayo ng content. Pagtrabahuhan natin. Kasi pag ganitong okay na yung monetization natin, tayo na ang gagawa sa sarili natin kung paano tayo mag-i-evolve, kung paano tayo asenso, na tatangkilikin tayo ng mga tao. Umisip tayo ng mga content sa umaga pa lang. Katulad nito, nagsalita lang ako, may upload na ako. At least, pag-engage ko sa iba, ayan na. Mayroon na ako. Mababalikan na ako. Huli ka na. Bumangon na tayo. Tama na yan. Bye! Salamat sa lahat. And good morning. Aking sermon.